gipang hadlok o gipang hulga kini ang mga dadawat nga reklamo sa Negros Oriental samtang nasikop ang usa ka motorista human makuha i e og mga sobre nga adunay sulod nga cash ug sample balot. si Mark Reggie Abella sa report Sa report nga gipadangan sa PNP 911, pipila ka mga balay sa barangay Buntod bakong ang matud pagisulod sa lima ka armadong lalaki kagabi. Lakip sa mga nakadawat og panghulga ang mga miyembro sa usa ka simbahan aron dili moboto karong adlawa. Wala mailhi ang mga armadong lalaki kay nagdaptap kini sa ilang mga nawong matud sa tigpamaba sa Negros Oriental Provincial Police Office, wala gibutang sa report kung kinsa ang gisuportahan sa mga armadong lalaki. Giklaro sa kapolisan nga wala sila naabdan sa lugar dihang mirs responde. Busa dili nila masulti kung tinuod o dili ang maong balita. Tungod ni ini, nagpahigay ng checkpoint ang kapulisan sa lugar. Samtang, nadakpan ng usa ka rider nga matod pa apil sa vote buying. Nadakpan ng rider sa usa checkpoint kagahapon sa hapon tungod kay wala magsulubog helmet. Dihang giablihan ng U-box, dili rehistro ang nakitaan kung dili usa ka subre nga adunay pangalan sa mga lokal nga kandidato o kwarta. Sa inventory, adunay 39 ka mga subre nga adunay sulod ng mga tig 900 pesos o sample balot mukabat sa 35,100 pesos ang nakumpiskar nga kwarta. Magatubang tubang o gasong violation sa Omnibus Election Code ang rider. Naabdan sa GMA Integrated News nga girilis ang sospek nga wala muhatag og statement ingon man ang iyang abogado. ang yung nililis sa sir no, kasi um, number one is um, the jurisdiction ng ganyan sa na instance sir no is to the contact kay committee sir. So um, they need first to investigate on that matter before they could file uh, charges or for violation of um, RA, I know, Comelec Resolution 11104. Ako, si Mark Belia, Balitang Bisdak, Dapat Totoo Alang Seleksyon 2025.